So guys, isang mapagpalang panahon. So, alas 8 ng gabi. Mahigit kalahating oras na po yung paglalakad namin. So, papunta po kami sa puno kung saan meron pong gumamela silis. Eh, ngayon pa lang naglakad na kami. Kasi kung bukas pa kami ng umaga maglalakad, eh, abutan kami ng tanghali, hindi pa kami makarating sa area. Kaya ang gagawin namin, ngayon pa lang maglalakad na po kami. Yan, so yan. Ito ang realidad ng buhay ng isang antingirong manggagamot. So kailangan magsakripisyo. Yan, so yan. Tatlo lang kami aakyat ng bundok. Yan. So nauna na yung kasama namin isa. Yan. Hello, isang mapagpalang gabi guys. So alas 9 na. Sumobra mahigit ang oras. At hindi pa po kami nangahalahati papunta sa dapat namin tuluyan. Eh, kaso medyo maraming mga pagsubok sa daanan, kaya ayun, tingnan nyo, parang naligo ako sa pawis. Grabe ang puwersa na hinarap natin. Kaya pahinga muna kami kahit mga 10, 30 minutes. Kasi ano, tingnan nyo. So <laughs> ito ang buhay ng isang antingirong manggagamot. Yan mga kasama ko mga kapatid. Yan yung mga ilaw. Yan ang dalawa kong kasama. Yan, so kung pakinggan nyo ang nasa paligid, eh, mga boses na lang ng kuliglig ang maririnig at yung ibang mga insekto. Yan. Yan. Kailangan natin magsakripisyo. Hello guys, so dito na po kami. Malapit na kami sa kalahati ng lakaran. So pagdating namin sa kalahati, baka doon na kami mamahinga. So alas 10 oras na po ng gabi. Ayan, so patuloy pa rin yung pag-akyat namin sa bundok. Ayan, so mahaba-habang lakaran. Kaya kailangan natin magsakripisyo para makakuha lang ng mga sangkap o gamit para sa ating altar. Yan, so para karagdagang lakas naman po sa ating karunungang espiritual. Yan, so ito yung mga kasama ko. Yan. Medyo <laughs> nakakapagod din po umakyat. Yan. Pahinga ng kaunti at tapos lakad na naman po. So dapat wala pang alas 12 makarating kami doon sa kung saan kami pwedeng matulog. Yan. Pagkatapos mamayang madaling araw, lakad na naman po 3 oras para makarating sa puno. Yan, no? May plastara sa area na diri langga. Hatag ni Berto. Yan. Siyempre paboran na nato.
Diri ta mag pundo. Tanawa, overlooking kayo. Yan. Papo kayo kay nag-umbaw ba jud ka? Ay, Diyos, tungod nimo ang kuan ba? Nas tungod nimo ang mga suga, no? Oh, tungod kinapan.
Klaro din dito sa ano.
Oh. Ani na batanas ni Berto.
<coughs> Dili ni mao lang ingon nga bilahan.
Dili.
Dili ni.
Muni ang kuan, Kalyaon.
Kalyaon. Ah, di ko ingon lang bilahan.
So mo ni atong angkon diri. Silingan tong si Ruin diri. <laughs> Yan ako ro paboran niya akong ginan niya duha duha mi si Ruin ba. Hello guys, so nakarating din kami. Yan, so may ilaw na. Diyan kami tutuloy. Yan sa kakilala namin. So nakarating din tayo sa kalahati na lakaran. Yan, so <laughs> hindi na makapagpahinga. Malapit na mag alas 11 ng gabi. Yan. So yan po ang ating ano, sakripisyo, panata natin. Yan. Cool. Ha? Di kay kuan man ng isa emergency man. Di magsilbig biyaan po na mo. Wa na plaster dito. Kani kanindot Sitio Kalyaon, guys, nag-umbaw ka oh. Yan. Maaninag mo yung buong bayan. Yan, so bayan ng Digos City, bayan ng Hagonoy, Davao del Sur, ng Padada, ng Sulop, Kiblawan, Magsaysay, Matanaw at Bansalan. Yan, ganito kaganda ang Barangay Guma. Yan. Oh. Hello guys, dito na kami. Nakarating din kami sa kubo ni Noy Berto o Uncle Berto. <laughs> Yan oh.
Butang sa rep.
Alas 11 na, mag alas 11 na ng gabi yan oh. Bumangon pat para pag-init ng tubig na mainit para makapagkape tayo. Yan, ganun ang gabi, ano, kabait ng taong ito. Dinidisturbo natin <laughs> pag panahon na inaakyat natin dito. Yan, so sa wakas, nakarating kami sa kalahati ng lakaran. So bukas ng madaling araw, lakad na naman papunta sa puno ng Gumamela Silis. Yan ang ating adikain na makakuha na marami para makapagbahagi din ng marami. Yan, so dito tayo sa Sitio Kalyaon. Yan, Berto Gamboa Compound.
Ay sa kon mo na.